Nobyembre 24, 30, 2025. ESPRITUWAL na Hiyas. Isaias 1:2. Mga komento sa pulong. Ang mga salita sa Isaias 1:2 ay nagtuturo sa akin na si Jehovah ay labis na nasasaktan kapag tumitigil ang kanyang bayan sa pakikinig sa kanya. Pinalaki niya ang Israel ng may pagmamahal, pero nagrebelde sila na nagpapakita kung gaano kaseryoso ang pagsuway. Tinutulungan ako nito na pahalagahan ang kahalagahan ng palaging pagtugon sa patnubay ni Jehovah. Ipinapakita ng kanyang pagtitiis kung gaano niya nais na bumalik tayo sa kanya. Ang kahalagahan ng pagkilala sa pag-aalaga ni Jehovah ay binibigyang diin sa Isaias 1:3. Kahit ang mga hayop ay kumikilala sa kanilang amo, pero nakalimutan ng Israel ang isa na nagmalasakit sa kanila. Paalala ito sa akin na huwag baliwalain ang mga pagpapala ni Jehovah. Ang pasasalamat ay tumutulong sa akin na manatiling tapat at espiritual na alerto. Ang paglalarawan sa Isaias 1:4 ay nagtuturo sa akin kung gaano kabilis mangyari ang espiritual na pagkabulok kapag hindi pinapansin ang payo ni Jehovah. Naging punang pagkakasala ang Israel dahil lumayo sila kay Jehovah. Hinihikayat nito akong regular na suriin ang aking puso. Ang paglapit kay Jehovah ay nagpoprotekta sa akin mula sa espiritual na pagbulusok. Ang mga salita sa Isaias 1 oras 13 minuto ay nagpapaalala sa akin na hindi tinatanggap ni Jehovah ang pagsamba na walang sinseridad. Tinutulungan ako nito na ituon ang aking paglilingkod na may pag-ibig at tapat na motibo. Mas pinahahalagahan ni Jehovah ang pagsambang mula sa puso kaysa panlabas na gawa. Ang kahalagahan ng espiritual na paglilinis ay binibigyang diin sa Isaias 1 oras 16 na minuto. Inaanyayahan ni Jehovah ang kanyang bayan na maghugas sa pamamagitan ng pag-aalis ng masasamang gawain. Ipinapakita nito ang kanyang kahandaang tulungan tayong magbago. Nakaaliw malaman na tinatanggap ni Jehovah ang tapat na pagsisisi. Ang mga salita sa Isaias 1 oras 17 minuto ay nagtuturo sa akin na ang tunay na pagsamba ay kasama ang praktikal na gawa ng kabaitan. Nais ni Jehovah na alagaan natin ang ating mga kapatid at magsulong ng katarungan. Tinutulungan ako nito na tularan ang habag ni Jehovah. Ang pagpapakita ng kabaitan ay nagpapalakas sa ating pagkakaisa bilang kongregasyon. Ang kahalagahan ng awa ni Jehovah ay binibigyang diin sa Isaias 1 oras 18 minuto. Inaanyayahan niya tayong makipagrason sa Kanya at tiniyak na kahit ang mabibigat na kasalanan ay maaaring mapatawad. Itinuturo nito sa akin na si Jehovah ay matiisin at handang magpatawad. Nagbibigay ito sa akin ng pag-asa at tumutulong na magpakita rin ako ng awa sa iba. Ang mga salita sa Isaias 1 oras 19 minuto ay nagpapakita na ang pagsunod ay nagdadala ng pagpapala. Lagi nating kabutihan ang nais ni Jehovah, at ang kanyang patnubay ay nagdudulot ng kapayapaan. Hinihikayat ako nito na magtiwala sa kanyang direksyon. Ang pagsunod kay Jehovah ay hindi kailanman pabigat kundi isang proteksyon.
Ang babala sa Isaias 1 oras 20 minuto ay nagtuturo sa akin na ang pagtanggi sa patnubay ni Jehovah ay nagdudulot ng pinsalang espiritual. Ipinaliliwanag ni Jehovah ng may pag-ibig ang mga kahihinatnan para makagawa tayo ng matalinong desisyon. Tinutulungan ako nitong manatiling mapagpakumbaba at handang tumanggap ng pagsaway. Makikita ang katarungan ni Jehovah sa malinaw na pagkakaibang ito. Ang hula sa Isaias 2:2 ay nagpapakita na ang dalisay na pagsamba ay itataas at mag-akit ng mga tao mula sa lahat ng bansa. Nakikita natin itong natutupad ngayon habang ang mga tapat na tao ay lumalapit sa organisasyon ni Jehovah. Paalala ito sa akin kung gaano kalaking pribilehiyo ang maging bahagi ng espiritual na bundok na ito. Si Jehovah ay nagtitipon ng mga taong nagnanais ng kapayapaan.